Mahirap ang trabaho ng caregiver. Wala kasing proteksyon ng kanilang mga katawan laban sa mga sakit na maaari nilang makuha sa kanilang trabaho. Ito ang inirereklamo ng OFW na si Leonora Agorila sa pinagtatrabahuhan niyang rehabilitation center sa Riyadh. Nahawa kasi si Leonora ng sakit na herpes zoster sa pasyenteng kanyang inaalagaan. Para sa ilang mga health workers sa Pilipinas, may naghihintay daw na mas magandang oportunidad sa ibang bansa. Sa ngayon, mahigit 200,000 nurse at caregiver na ang nagtatrabaho bilang OFW sa iba't ibang bansa. Sa Saudi Arabia, marami sa mga Pinoy ang nagtatrabaho sa sektor ng kalusugan. Isa dito si Leonora, isang caregiver sa Riyadh. Bagamat tagapaglinis ang trabahong nasa kontrata ni Leonora, pagdating niya sa Saudi, naging tagapag-alaga siya sa isang rehabilitation center. Pero ang trabaho sa rehabilitation center madalas sobra pa raw sa 10 oras at ang masaklap pa, dinapuan siya ng malalang sakit habang nagtatrabaho.
Bigla po may tumubo sa tiyan ko na butlig-butlig. Pinakita ko po, sir, yung tumubo sa tiyan ko. Sabi niya sa akin, "Better you come to me in the hospital because this is very dangerous."
Sinuri ang mga rashes na bumalot sa balat ni Leonora. Kumpirmado sa medical certificate niya na nagkaroon siya ng herpes zoster o sakit sa balat na dumapo sa OFW habang nagtatrabaho sa rehabilitation center.
Sabi ng doktora, "This is herpes." Nagdasal po ako. Natakot po ako. Dahil pumunta po ako dito, wala po akong sakit. Gusto ko na umuwi.
Ang herpes ay sanhi ng isang virus na kung tawagin ay varicella zoster virus o VZV na parehong virus din na nagdudulot ng chickenpox o bulutong. Dahil nagkabulutong na si Leonora, nasa katawan na niya ang virus na ito at posibleng na-reactivate ang virus dahil sa stress o pagbaba ng kanyang immune system. Dahil nagtatrabaho sa Anasban Group of Company si Leonora, dito siya humingi ng tulong medikal. Pero hindi raw siya pinagamot ng kanyang kumpanya.
Gusto ko na pong makauwi, sir. Nagmamakaawa po ako. Huwag niyo po ako pabayaan.
Ayon sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA, nakalagay sa kontrata ng isang OFW na employer ang dapat sumagot ng medical expenses ng OFW.
Employment contracts of all our OFWs, nakalagay doon na the employer should provide free medical, emergency medical and dental treatment to our workers.
Pero kadalasan, hindi natutupad ang probisyong ito.
Tulad ni Leonora, nagtatrabaho rin si Esther sa Anasban Group of Companies bilang caregiver.
Nung nalaman kong caregiver ang trabaho ko, nalungkot ako kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. At unang-una, wala akong karanasan bilang isang caregiver. Nahihirapan ako na isipin bakit ako magke-caregiver.
Dahil sa mahabang oras ng pagtatrabaho sa rehabilitation center, nagkasakit rin si Esther.
Madalas na akong nahihilo, nagkakaroon na ako ng sakit na pag nilagnat ang pasyente, may lagnat din ako. Pag sinipon ng pasyente, sinisipon din ako dahil sa hina ng resistensya ko that time. Pampakalma para sa dugo.
Kaya ang dapat sana'y perang naipapadala sa apat na anak, nauuwi lamang sa pambili niya ng gamot.
Binigyan ba to? Binigay ba sa inyo itong ahente?
Ang sinapit ng mga caregiver tulad nina Leonora at Esther, inirereklamo rin ng iba pang Pilipino. Sa kuha ng isang 3G phone, nakadetain ngayon sina Leonora sa isang bahay ng kumpanya.
Hindi na ako makauwi. Mahirap ng kalooban ko, hindi na po ako nakakatulong. Hindi na po ako nakakakain.
Nitong Enero, napauwi ang 43 Pilipino mula Saudi Arabia. Lahat sila may reklamo sa iisang kumpanya, ang Anasban Group of Companies sa Saudi Arabia, ang parehong kumpanya nina Leonora at Esther.
Naranasan ko po doon na nagkasakit po ako pero nandun po ako sa ospital, nagbabantay po ako. Kasagsagan po doon ng H1N1. Nagkalagnat po ako noon. Nag-text po ako sa vice supervisor namin na palitan ako pero hindi po nila nagawa.
Ang sweldong 950 riyal o 12,000 pesos nagiging 6,000 pesos na lang daw. Sa ngayon, naghihintay pa rin sina Leonora at Esther na mapauwi sa Pilipinas.
So, as a matter of procedure, dito sa Saudi Arabia, kailangan siya mag-undergo ng medical check-up.
Sa kuha ng isang 3G phone, nakadetain ngayon sina Leonora sa isang bahay ng kumpanya.
Hindi na ako makauwi. Mahirap ng kalooban ko, hindi na po ako nakakatulong. Hindi na po ako nakakakain.
Sa ngayon, naghain na ng reklamong recruitment violation ang mga Pinoy na galing Saudi laban sa kani-kanilang recruitment agency dito sa Pilipinas.
Right now, we have around 8 outstanding cases against Anasban, no, for a variety of reasons, like contract substitution, breach of contract, underpayment of wages. No?
Sinubukan namin kunin ang panig ng Anasban Group of Companies. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na daw ang Anasban Group of Companies sa Philippine Labor Office at POEA at patuloy na itinatanggi ang mga paratang ng mga OFW. Hiling ng mga nabiktima, tuluyang masuspindi ang kumpanya sa lalong madaling panahon at makamit nila ang nararapat na aksyon sa kanilang sinapit. Dahil hanggat di suspendido ang Anasban Group of Companies, maaaring may iba pang Leonora at Esther na malantad sa peligro ng kanilang trabaho ng walang kaukulang proteksyon. Kung meron po kayong nais ikwento, maaari po kayong sumulat sa amin, OFW Diaries, GMA Network Center, EDSA Corner Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Pwede rin po kayong mag-email, ofwdiaries@gmanetwork.com. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Kara David. At ito po ang OFW Diaries.